Hello, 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 hello! This is your Miss Universe nineteen eighty-one, it's Mareng Mar Vlog, and welcome to this video. Sorry po sa background kasi umulan dito sa amin, na dito ako sa room. So, may mga madidinig kayong mga uh, patak ng ulan. So, by the way, yan po ang tinatawag nating lato. Dahil maglalato po tayo dito sa farm dahil po may papakainin tayong mga bisita ni MomshieG. At ayan na po, kumuha sa aming attention ang maraming tao dahil it's Sunday, kaya maraming tao. May, may isang whole family at mga relatives na pumunta po dito. Nagdala po sila ng lechon at panghanda dahil may nag-birthday po sa kanila. At dito nila sila celebrate sa Hinaguan Farm, and we are so very lucky and happy na chinos nila ang Hinaguan Farm to celebrate the birthday of their family member. <laughs> English sa bakla, charot. Ayan, and of course, nandito si Batingting, tumulong din po siya sa pag-prepare ng ating mga pagkain mamaya. So makikita niyo po mamaya kung ano mga um, ihanda natin kasi marami pong mga um, pagkain na ihanda para sa mga bisita. At ayan na po, nagluto po kami ng saging because it's three p m. Kaya nag-suggest or nag-request si R J L, nakakain po kami ng saging. At nagluto po ako kasi, you know, mga buaya dito may pansit kasi na natira sa lunchtime. Baka kumain sila kaya nagsaing na ako para makakain din sila or mabusog sila sa rice. And magluluto tayo ng ginamos. Pag may saging na nilaga, may ginamos dito sa probinsya, ang ating bagoong na Bisaya. And of course, una natin yung ating sili, ang ating um, uh, sibuyas, ang ating ahos. So mas marami pong mantika, mas masarap po kasi yan po ang mantika ang nagbibigay parang um, slimy na thing sa ating uh, ginamos. Basta masarap po parang maraming mantika. So yan po, papaano lutuin na yan at ihalo na natin ang ating ginamos. Yan po ang ating probinsyang bagoong. Si Brenda po ang gumawa niyan. At ang sarap niyan guys. Yan po ang tumutulong sa amin noon pag walang-wala talaga kaming mga pambili ng ano ulam. Yan po ginamos ang pambili. Kasi one peso and two pesos, grabe na yan ginamos na pang-ulam na talaga yan. At ngayon nga, pagsaging na lang eh. Pero umuulam din kami ng ginamos ngayon pag side dish. At ayan na ang ating ginamos, malapit pong maluto. So mekos-mekos lang natin yan. Ayan, nahalo na natin. So mas masarap kasi may sabaw ng natural na ginamos na ihalo natin para din mas dumami yung sauce. Parang siyang saucy ang term, parang ganun. Basta masarap po ang ginamos sa aming probinsya. And of course, dinagdagan natin ating pampalasa. Kayo na po ang bahala. So konti lang po yung nilagay natin kasi ano, uh, parang na-open na yung ano ba ng isang pack ng vitsin sa, so nagdagdag pa ako at half din ang nilagay ko para po mas masarap kasi grabe ang uh, ang alat ng ating ginamos kasi um, ano siya, ang pagpagawa nito kailangan matunaw yung mga isda or ma-maintain yung basta asin po ang ano ginamit kaya maalat na maalat po talaga itong ginamos. And of course, ay hap, ito na, luto na ang ating <laughs> ginamos or ating probinsyang bagoong. So, masarap na siya guys. And of course, ang ating saging luto na rin. Kaya, i-drain na natin ang ating sabaw or ang ating tubig para hindi po siya malata or maging malambot. And ayan na, gumamit po tayo ng strainer guys para po sa ating saging. At ayan na, para mawala talaga yung mga tubig-tubig sa ating um, saging. And kumain na kayo ng saging. And after that, dito tayo sa other side ng farm. Din nagluluto na po si Brit Me to Life ng, or nasusugba na po siya, or nag-ihaw na siya ng isda, talong, at mga karne. Kasi may ihaw tayong karne or liempo, may ihaw tayong isda, and mag-ihaw po tayo ng talong para sa ating ensaladang talong. O, di ba? And of course, if i-flex ko lang po ang ating sili na tanim dito sa farm. I just want to encourage everyone, pag may meron kayong mga bakanting lote sa mga bahay-bahay nyo, pwede po tayo magtanim ng sili kasi yung sili talaga yung hinahanap natin pag kumakain tayo, lalo naman yung uh, mahilig sa mahanghang, di ba? Sili, pwede din um, mga tanim-tanim, mga ano-ano, mga malunggay, parang ganun, mga mga dahon na mga leafy vegetables. And ayan na, ang ating karne luto na po at binabaliktad-baliktad na po ni Brit Me to Life dahil yung iba parang para maluto na ang lahat. And ito na ang sabaw ni Batingting na native chicken na madaming sabaw dahil akala niya isang barangay papakainin niya. <laughs> Kinuha ko si Batingting. Ay, sayang tuloy yung ano sabaw. So pero ito yung po ang soup, ang sarap-sarap po ng ating native chicken. At ginamitan po ni Britney to Life ah, ng electric pan. This is a chargeable electric pan, a solar electric pan. Electric pan para po hindi na siya magpaypay-paypay kasi masakit po ang kanyang kamay. And after a while ay luto na ang ating fish. At napaso pa ang bakla. <laughs> Ay, ginawa ko. At yung mga talong-talong natin, oh, masarap talaga pag ang inihaw na talong. So inihaw nating isdang tulingan or pidlayan dito sa amin. At o di ba pago ang <laughs> ating lempo kasi hindi ginamitan ng electric pan. Sabi ko sa kanya, wag lagi electric pan, ano na paypay din kasi para hindi mapago. At ayun, yun yung sinabi niya. At totoo na nga, or naihaw na nga ang ating talong, ang ating liempo, ang ating isda. And meron tayong pa-pizza from Ate Charin kasi birthday ni Manang Charin ngayon. Pero doon siya maghahanda sa birthday ni Talia para na may isa lang ang handa. Kaya napasnak siya sa amin. And aninay-mahimay ko na ang ating malunggay. Ito po ang ating last ingredients para po sa ating native chicken soup. <laughs> Ginawa ko. Ang sarap talaga ng native chicken. Bakit bakit kaya masarap ang native, no, kaysa yung nasa market, no? Siguro yung sa market kasi more on medicine kasi sa native is very natural kaya masarap yung sabaw talaga, no. Yan. And of course, iba't binalatan rin ng talong para po pa sa ensalada natin kasi kasi yung balat, siya po yung nagpapatigas, no? Matigas kasi yung balat compare sa laman.
Kaila-, kailangan siyang, um, balatan yung talong. And ito namang ating liempo ay ini-slice na ni, ni Britbit to Life into small pieces and ginamitan niya ng kunding na malaki kasi yung kutsilyo. Ano yon? Ganito, para hindi siya mapasok kasi mainit pa yan eh. Kaya um, clipper at gunting. And of course, ginaganyan niya na ni Batingting ang ating talong, no, para to check. Ay, kunin natin yung ulo kasi matigas yung ulo. Di ba matigas ang ulo pero masarap. <laughs> So matigas yung ulo kaya dapat natin kunin. And of course, kailangan natin siya. Ito na ang ating lato, ang some of the ingredients. So kailangan natin siyang ihiwa into half, guys, para malaman natin kung may mga uod or may mga insekto na nakatira. At ayan na, luto na po ang ating native chicken. So ang konti lang talaga ng nakuha naming malunggay kasi konti lang kinuha ni Bating na malunggay. Ay, ewan ko ba sa dami niyang sabak, konti lang yung malunggay niya. But it's okay, it's masarap na po. Kaya luto na ang ating native chicken. Ayan na ang paa or may ayan po, ayan po ang para kay Ansing. <laughs> Charot lang tanglad, charot lang. Yan, and makakain na nga. And ito na nga, tinitimplahan na din ni Bitbit to Life ang ensaladang talong or salad na talong. So, nilagyan na rin ng sibuyas, ang kamatis, nilagyan na ng luya, ayan. So, para pampadagdag lasa yung ating mga spices. And of course, nilagyan na rin ng sili na kinuha natin kanina sa farm. Yun po ang ating um, para sa ano siya, para sa uh, mga kalamansi. At ito naman ating sausawan para sa ating lato. Yung lato po natin is very natural. Hindi po siya dapat um, iano ng init tubig kasi mawawala yung natural taste niya. So lato na po at handa na po ang ating hapunan, guys. Meron tayong isda, meron tayong ihaw na lempo, at meron tayong mga salad-salad at may fruits. O, oh, di ba bongga ang fruits? At meron tayong pansit kanina. So, kain guys!
Hi! Good evening! Kamusta ang lakad? Umitim ka! Bakit lalo ka pumangit? Ang itim mo. Si Bating. Kayo. Asa yung mga kasamahan mo? Oh. Hi! Kamusta ang lakad? Gumanda ka. Charis. Hello po, good evening. Welcome to Hinaguan. Ay, pasok po kayo. Hello, good evening. Pasok po, pasok po. Good evening po. Hello po. Nag-video ako ha. Okay lang po. <laughs> Pasok po. Hello po. Hello po. Hello po, good evening. Hello po.
Ayan.
Ang ganda! Salamat naman.
Sorry po, yan lang po ang naano namin. Charis. <laughs> Ano to, Tubig?
Hugas ng
Ah, sige. Mag-video ka muna.
Oh, dito kayo eh, nang na-vlog.
Yeah. Yan yung room namin, kwarto ni Brenda sa taas. Tayo, ikaw ka muna. Yan. Iniikot namin hanggang doon sa likod. Tsaka yan yung mga tugas, yung mga set ng sala. Yan.
Matitibay yun eh.
Chuchay!
Yan yung alaga ni Brenda, no?
Anak niya. Ana, kumain ka na?
Ito, ito,
Si Mumay. Ay, Mumay!
Masungit?
Hindi, si Catriona yan. Si Mumay yung may lahi. Ayun na, hugas mo na tayo kamay. Gusto mo. Sige na po.
Halika na para
Para makakain na po kayo. Sige na po.
Kain po.
Yung malunggay, meron siyang ay may
Yan po yung native chicken.
papaya.
Happy birthday!
Ay, si Melmar. Isa sa mga pastora namin.
Good evening.
Ay!
Nagbayad kayo entrance?
<laughs>
Ako magko-collect? Charot lang.
Ayan po, doon po.
Ito, sa Gambia yan. Naiwan lang. Gabi ka.
Kainan na.
Happy birthday, Ma'am Vanessa! Ay, ito pala. <laughs> Dulo ko nakatingin.
Parehas magod sila. Pare, parehas sila mukha.
Aba sila no. Hi, Ma'am Van.
Diba?
Happy birthday po.
Magkamukha nga sila. Happy birthday, ate.
Sige na, upo na kayo.
Kain na po kayo. Sige na po. Ah, sige po.
Maraming salamat.
Hawa day, hawa day. Kunin ka na ito para maano mo. Presentation lang naman to.
<laughs>
Ay, pala magana kayo kumain.
Diba? Sino hindi gagana?